Guys, napadyak na ako. Papunta na ako ng uh, Tabon Port. Dito na ako sa Caticlan guys. Ayan guys, dito na ako sa Tabon Port. Grabe. Basic ang ahon papuntang Tabon Port. So ayun guys, after ng verification area, dito na kayo pupunta sa ticketing. Ticketing counter nila. Sa mga magtatanong, ito yung mga fee. Ayan, sa foreign three hundred, local one fifty, discount one twenty. So ayan yung mga babayaran nyo. So pagdating nyo rito sa Municipality of Malay, Aklan, sa may uh, uh, Tabon Port, dito muna kayo pupunta sa verification. Uh, tapos dito naman. Ay, pagpasok mo ng Tabon Port, papasok ka dito sa tourist entrance. Dadaan ka dito guys, ayan dyan. Tapos verification, doon verification, tapos din na yung ticketing doon. After mo dyan, dito ka na ngayon. Departure. Sa, pasok na sa loob. Nice one! Woohoo! Yee! Ayan na ang isla ng Boracay. Nakikita ko na. Oh yes! Eto na nga mga kauban, ang adventure ng inyong kaibigan at kasama sa Padyakan. Malapit na ako sa isla ng Boracay. Medyo maalon lang ngayon guys, pero tingnan nyo to. Ayan oh. Malalakas yung alon guys, pero okay lang yan. Ay kuya. <laughs> Alright. Ayan guys. Si RoyamTV. Nandito na siya ngayon sa Boracay. Yehey!
Yeah, guys.
Okay. Shout out mo sir si Jin, si Edwin Pinida sa Jinjin Sky. Hop. Sir, tapon mo sir. Ah, vlogger, vlogger ko ngayon. Okay. Welcome to Tambisaan Port.
Welcome to Boracay!
Ah, okay.
Woohoo! Nice one, guys. Dito nga tayo sa Boracay, guys. Shout out sa mga naging kakilala ko sa paglalakbay na ito. Tsaka kay Kuya. The best ka, Kuya. Thank you, thank you.
Thank you po.
Uban, nandito na ako sa Boracay! Yeah! Kasama ko pala ngayon si Kuya Poch. Uh, kaibigan nila Kuya Edwin ni Ma'am Lynn. Uh, kaibigan na natin ngayon dito sa Boracay, guys. Ah. Ayos. Sheesh!
Kaya
Dito tayo ngayon, guys, sa dalampasigan ng uh, Boracay sa back beach. Kasi doon sa front beach, medyo habagat ngayon, di ba? Mabulabog ang ano ngayon, kaya dito tayo sa back beach ngayon. Back beach bulabog, no? Ayan. Ito guys, may nandito na rito ng ano, uh, sea urchin, twenty-five per piece lang, ayan, oh. Ayan guys, oh. Kitang-kita naman guys, oh. Buhay na buhay yung sea urchin, oh. twenty-five isang piraso, guys. Anong tawag dito diyan, ma'am? Anong tawag dito sa Boracay? Ano po? Tilik? Tilik, ayun guys. Narinig nyo ha, ang tawag dito ng sea urchin ay tilik. Kasi nga matinik. Ayun, tama ako no. Dahil matinik, tilik ang tawag. Ayun, kitang kita oh.
Ma'am, twenty-five lang po.
Hmm. Dito sa Boracay, kapag alam mo natitipid ka, etong kakainin mo. Ayan. Solve na solve ka na dito sa halagang isang daan pesos mo.
Dito naman, papunta na ako sa front beach nito. Kung makikita nyo, maraming mga tiyanggian sa madadaanan. Maraming mga tao ang inyong makakasalamuha. Iba't ibang lahi, iba't ibang kultura, iba't ibang itsura ang inyong makikita. Yan, ayun si Kuya. Nakatayo, nagmamasid. May batang dumaan. May tindahan ng tsinelas, na Havaianas, may mga iba't ibang bag, sombrero, at ano pang mga tinda. Meron dyan mga pauwi na ng bahay. Siguro nakapag-swimming na sila. May mga magjowa at nagtutulak ng trolley. Ayun, kumukuha ng yelo. Ako, tamang lakad lang. Tamang sightseeing. Tamang takam lang sa pagkain. Tamang uh, window shopping. Ayan.
Ayun nga guys, pag naghahanap kayo ng murang kainan, dito lang yan sa Kaninderia. Malapit sa Save More. Pagpasok mo rito guys, siyempre bubungad sa'yo, ulam agad. Ayan oh. Oh. Ang daming choice ng ulam nila. At saka, ayan oh, sulit. Yan ang tinatawag nila sulit meal. one hundred lang oh. one hundred lang yan guys oh. Kung gusto mo kung nang tatakam ka naman, pwede kang mag-combo one. Isang ulam, isang gulay, isang rice. Combo two naman, dalawang ulam. Daming choice guys oh. Sasarap pa ng ulam nila. Murang-mura guys. Oh, diba? Hi! Pabili po. <laughs>
Ano po, taba?
Ayoko niyan. Putok-batok. <laughs> Pwede ka na bumalik kay Zuko.